Hello everyone! Ako po si Zipporah. Ngayon po, napansin ko lang po kasi ang dami pong gumagamit ng sound ko ng mga ML players kasi po, ang dami pong nagtatag sa akin sa mga edits. As in, ang dami ko pong nakikitang edit na puro Mobile Legends yung video na ginagamit po yung sound ko. Katulad po nito.
Hit the folk, don't stop with it. They need to you stomp, then you hit the molly bop with it. Bong, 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 bong.
Hindi lang po isa yung nakita ko, as in sobrang dami po, kaya ang dami pong nagtatag sa akin at kadalasan yung mga nakikita ko pong edit ay mga Gusion users, Karina users, Selena, Aldous at si Chou po. Yan, lalo na po si Chou, yan po yung pinakamaraming video. Puro Chou users po na nagfi-freestyle. Basta madalas po assassin at mga fighter users. Kaya ang dami rin pong nagko-comment sa mga videos ko po sa TikTok na kung ako daw po ba yung nagbi-beatbox sa Pong Pong. Tapos tinatanong po nila kung pwede ko daw po ba i-beatbox ulit yung Pong Pong. Tapos ang dami din pong akala na Indonesian ako. Pero ang totoo po niyan ay pure Filipino po ako. Tapos sa YouTube naman po, ang dami pong Indonesian na tinatawag po nila itong Pong Pong Nyepong o Pong Pong Sepong. Hindi ko nga po alam kung ba't po eh. Pero madalas pong ganyan yung mga comment. Kung i-check niyo po yung mga comments sa YouTube channel ko po, makikita niyo po doon yung mga comments. Ito po kasi yung beatbox cover ko pong Switch It Up. Pinost ko po ito noong 2019, noong March 2 po. At syempre, ang original po nito ng graph nun ay si Lavado. At pinost niya po ito nung 4 years ago pa, nung August 3, 2018. At marami nga din po sa YouTube na nag-remix ng mga DJ sa Pong Pong ko pong video eh. Katulad po nito.
Another one.
So ayun guys, maraming salamat po sa panonood at enjoy niyo po itong beatbox cover ko sa Switch It Up.
Lean with it, dab with it, hit the folk, don't stop with it. They need to you stomp, then you hit the molly bop with it. Bong, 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 bong.
Kakaiba ka kumpara sa kanila. Crush na crush kita, pero sana di mahalata. Kitang-kita ko na sa iyong mata ang nararamdaman. Crush na crush kita, yeah, crush na crush kita.